Awa ba?
Kain tayo mga kadasig. Kasama natin si Kakugi TV.
Good morning sa inyo dyan lahat.
Nandito naman kami sa area mga kadasig. At saka yung si Kuya oh. Ito yung taga-akyat sa'yo, taga-akyat ng nyug. Ito yung area namin mga kadasig oh. Bago kami kumpisa, mag-almusal muna kami. Kain tayo. Laban lang tayo mga kadasig.